Swimming na naman yung ating mga Three Musketeers. Nating mga kalapats. Grabe kasi init. Yung ating binatang manok. Ang ating dalagang manok. May naghahalinhin na manok, ang ingay. Ah, sarap ng swimming. Nako, hindi kayo kasya dalawa dyan. Ano pala inilabas ko yung, oh, nag-away pa. Pala inilabas ko yung batya. Ang cute, tumataba. Tumataas yung mga feathers nila. Oh, away pa, oh. Away ba yun? Isa pa. Eh, ang cute, ang tataba ng mga feathers. Araw-araw pag mainit eh. Sa swimming sila. Tumatambay sila dyan. Nag-away pa dalawa. Oh, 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 oh. Naghabulan pa. Sungit to isa eh. Girl, lalo siguro.